Bangkay na nang mahanap ng mga otoridad ang isang twenty anyos na lalaking estudyante sa bayan ng Tinglayan, Kalinga, kahapon October twenty-one. Ito'y matapos siyang mapaulat na nawala matapos maligo sa Chico River sa Barangay Bangad.
With that area din po, ma'am, with that area kung saan po siya huling nakita po.
Ang biktima raw naligo sa ilog bandang alas dose ng tanghali habang nagpipiknik kasama ang apat nitong mga kaklase. Agad namang inireport ang insidente sa mga otoridad kung saan isang search and rescue operation ang isinagawa. Naging pahirapan naman ang pagsasagawa ng rescue operation dahil sa lakas ng agos ng tubig. Pero makalipas ang higit dalawampung minuto, nahanap rin ang biktima.
Nagpipiknik po sila, sila ma'am, doon sa may ilog po. Mga five po, five po na estudyante po.
Sinubukan pa ng mga otoridad na i-revive ang biktima pero huli na raw ang lahat.
Let's say, nag-start po ng, di ba tayo ang unang nag, ano, nag-start po ng upon arrival po, mga twelve minutes after twelve fifty-five po kami pumunta, ma'am. Let's say one oh eight kami dumating doon. From that, one forty, meron na po yung, natagpuan na po yung bangkay, ma'am. Wala na po talaga, ma'am. Negative pulse, negative breathing po.
Kinilala ang biktima na si Julius Pasudag, twenty anyos at estudyante ng Kalinga State University at residente ng Tanglag, Tabuk City. Ito ang unang kaso ng pagkalunod sa Tinglayan ngayong taon. Naiuwi naman na ang labi ng biktima sa kanilang tahanan sa Tabuk City, Kalinga. Vanessa Bugtong, R N G News.